Good morning guys! Ayan yeah, o. Nagisikat na yung araw. Subukan natin ulit maniksay. Ayan. Tata na tayo. Ayan yeah, o. Guys. Tata na tayo. Ayan guys. Wala namang uh, Mahirap magpalotang.

malawang huli hmm. medyo malapad na rin yung spot lang dito kami sa ano gilid oh, yan đó liền xong rồi ít mình ít maliit. an, Ayan guys oh. Sobrang liit. <laughs> oke, okay. Goods na naman to. Goods na. Hmm. Pwede na to. nahuli natin <laughs> nahuli natin yung maliit <laughs> ayan patyagaan natin itong maliliit kasi walang malalaki <laughs> ay pagtyagaan natin Uy, meranda. Lumapit yung tindahan dito yan. <laughs> guys, nakadali tayo ng bulig. Nakadali tayo ng bulig, guys. Hehehe. <laughs> Nalukot pa doon. <laughs> Mas makakawala pa lang. <laughs> makakawala pa. Sini. guys oh. Sumabit pa. Ayun. Okay na. Kuha natin. Ayan. Oops. Ayan. Ayan guys. and and guys, oh mm, goods kadali tayo and guys pauwi na tayo yung nakuha natin oh and pauloy na itong pangsigang oras 12 na and guys paalam na paalam na guys ano na ako Hala. Kunti lang, kunti. Pero pwede ng pangsigaw. Yan, thank you for watching. Bye-bye.